Mga idol, maglimpyo na po ta, mga idol. Aning balay nilang Flor, mga idol. Kay multo ra niya ang nagpuyo, mga idol. Kapuha na to ni sa isa ka semana ka isa, mga idol, kay ano mahinlo, walang abog-abog. Oh, Flor, dako ra ka baryo na ni. Janitor, oh. <laughs> Wala na. Limpyo ni. Oh. Ah. Ah. Dami na kulang ni. Dera gablihan ang imuhang ref pero dili mabaho. Mahinloan na sa isa ka semana. Kaysa. Okay na. So that's all for today, mga idol. Thank you for watching.